Yung Pariseo at saka Eskriba ba, Brother Eli, sa panahon natin ngayon, yung pare ba, yun ba ang Pariseo noong araw?
Ah, hindi. Yung Pariseo nung araw, ang kahulugan nun, tagapagtanggol ng kautusan. Yung pari naman ay tagapagligaw ng kautusan. Paano magiging Pariseo yan? Ang Pariseo, tagapagtanggol ng kautusan yon. Kagaya ni Apostol Pablo. Pariseo si Pablo eh. Basahin natin sa Filipos Kapitulo 3 at versikulo 5.
Na tinuli sa ikawalong araw, mula sa lahi ng Israel, mula sa angkan ni Benjamin, Ebreo sa mga Ebreo, tungkol sa kautusan ay Pariseo.
Ibig sabihin, tungkol sa kautusan, si Pablo, Pariseo siya. Ibig sabihin, maalam siya sa kautusan. He is a doctor of laws, the Jewish law. At ang kanyang pagkaalam sa kautusan, pagsunod, walang kapintasan. Basahin natin sa isang talata ng
Filipos pa rin. 3:6 po ng Filipos, tungkol sa pagsisikap ay manguusig sa iglesia. Tungkol sa kabanalan na nasa kautusan ay walang kapintasan.
Kita mo, walang makakasumbat kay Pablo na meron siyang mali sa pagsunod niya ng kautusan dahil Pariseo siya, maalam siya sa kautusan. Yun namang mga eskriba, yun ang nagkokopya ng mga kautusan, sinusulat nila, pinararami nila ang kopya. Yun ang mga eskribyente, kumbaga sa Kastila, yun ang mga sekretaryo ng mga Pariseo. Ang mga Pariseo ang nagdidikta, isinusulat naman ng mga eskriba. Basahin natin.
At nagbulong-bulungan ang mga Pariseo at ang kanilang mga eskriba laban sa kanyang mga alagad na
Yung mga Pariseo, yung mga eskriba, yung mga Pariseo, may mga eskriba yun. Ang ibig sabihin, yung mga Pariseo, mga doktor ng kautusan, may tagasulat yun. Mga sekretary, yun yung ano. Kaya hindi pari yan. Ako po, yung pari eh. Wag na lang, baka magalit na lang yung mga Katoliko. Hindi naman tagapagtanggol ng kautusan yung mga pari, tagapagligaw sa kautusan yan sa mga tao. Huwag ka maniniwala doon, kapatid, na yung mga eskriba at mga Pariseo, yung mga pari ngayon.
Lang, Brad, kasi may mga iba nagsasabi na ano raw, ang simbahan dapat, di ba, hindi daw Bible reading only na Hindi daw dapat tayo Bible reading only. Parang paano may ibalik ang tunay na iglesia sa pamamagitan lang ng magbabasa lang? Tapos, kasi yung mga apostol nung araw, sa pagkakaalam ko, nangangaral sila kasi meron silang revelation from God, di ba? Nagpapakita sa kanila si Jesus Christ. Tapos, ginagamit nila is yung Old Testament scripture. Pinuprove nila na si Jesus Christ is the Messiah from the Old Testament scripture. Tapos, nagsusulat din sila. Pero nung namatay na sila, yung Biblia, wala pang Biblia nun eh. So, tsaka na sila na-compile nung 368 daw sa Council of Laodicea. Tapos, kung nawala yung simbahan nung araw na itago, tapos ngayon lilitaw siya ngayong huling araw, meron bang basehan sa Biblia na nakasulat doon na darating ang panahon na sa Biblia lang tayo, yung sa Biblia lang tayo magbe-base para malaman natin ang lahat ng kailangan nating malaman para maligtas? Kasi meron daw yung tradition, may mga bagay na hindi naisulat.
Awa tayo sa Biblia base. Saan ka pa kukuha ng basis?
Meron daw epistle, ano yun, sa Laodicea, ganyan. Tapos yung tradition nila, oral tradition na hindi daw naisulat, kagaya ng pag-antanda ng krus, yung Eucharistia, yung mga Assumption ni Mary. So, may kino-quote silang verse, yung 1 Thessalonians 2:3 ba yun? Yung sabi, tanggapin nyo, parang tanggapin nyo yung mga sinabi namin, isinulat o maging sa, ano yan, salita, parang ganyan. So, dalawa daw ang sagrado, yung scripture at saka yung sacred tradition na galing sa mga church fathers. Wala pa ho yung Katoliko noon eh, mga first, second century lang ho sila.
Alam mo ang diferensya sa iyo, kapatid, nasa iyo ang diferensya, wala naman sa Biblia eh. Naniniwala ka kasi sa sabi-sabi eh. Hindi ka naniniwala sa authority. Sabi ng Tagalog, ang naniniwala sa sabi-sabi, walang bait sa sarili. Pagka meron kang bait na pansarili, meron kang principle na sinusundan. Pag nakikinig ka sa sabi-sabi, wala ka lalabas na principle. Ang Kristiyano may principle in life. Halimbawa, yung sinasabi mo, no, na sinasabi daw kamo ng Katoliko, basahin mo nga, Sis Luz, sa English yung 2:15 ng ikalawang Tesalonika.
Therefore, brethren, stand fast and hold the traditions which ye have been taught, whether by word or our epistle.
Ang sabi ni Pablo, hold fast, stand fast and hold the traditions which ye have been taught. So, ang itinuro sa mga Kristiyano, traditions. Sa kahulugang ng sa Bibliang Griego ay paradosis. Paradosis. Eh, ilagay mo yung kahulugan ng paradosis, pakita mo sa screen, Sister Luz, kung ano yon, yung tradition.
Then, ano ang meaning ng paradosis?
Ibasa mo rin.
Paradosis, transmission, that is concretely a precept, specifically the Jewish traditionary law, ordinance, tradition.
That is a concrete precept. Yan ang kahulugan ng tradition. It has concrete basis. Being transferred, the transmission of tradition being transferred by word or by our epistle. Ang isa kasing kahulugan ng paradosis ay transmission. Transmission of a concrete precept. Law. Ay ibig sabihin, tutuparin, susundin, paniniwalaan. Yan ang kahulugan ng paradosis, which was translated in English as tradition. Ngayon, anong tradition yan? Yung aming sinabi by word or yung aming isinulat. Ayun. Ang ginagawang panluloko ng Katoliko, meron daw tradisyon na sinabi by word of mouth, which was handed down from one generation to another. Granting, dun sa kanilang pilosopiya, tama sila. Yung tradition that was said by mouth or by word of mouth ay may accompanying isa pang tradition yon. Tradition that were written in epistle. Yun ang sabi eh. Traditions which ye have been taught, whether by word or our epistle. So, it is not only transmitted by word of mouth, it is also transmitted by epistle. So, It is a clear fact that we must know that these teachings that the apostles have written are traditions. They are called traditions. Teachings, precept, concrete precept, laws. Yan ang kahulugan ng paradosis. Nakasulat yan, sinulat mga apostol. O granting na merong hindi nasulat. Yung bang hindi nasulat, dapat kumontradik sa nakasulat? O gumamit ka ng kapirasong utak. Ang mga apostol ba magsusulat ng aral na kontra dun sa mismong sinabi nila? Kasi ganito yan eh. Dapat ilalagay mo yung sarili mo sa senaryo. Ang mga apostol nung nangangaral, hindi nagsusulat. Nangangaral sila. Pagkatapos nilang mangaral, ang follow-up, sulat. Naintindihan mo ako, kapatid? Pagkatapos nilang mangaral sa Korinto, follow-up sila, sulat. Kasi hindi imposibleng lagi silang nandun. They are missionaries and they have a very, very broad scope of work. They cannot just stay in a place. So after preaching the traditions, the precepts, the law of Christianity by word of mouth, they have to leave that place, and to follow it up, they will write epistles. Just like what the Apostle Paul said to the Galatians, 5:19 I read. Now the works of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, violence, emulations, wrath, strife, seditions, heresies, envyings, murders, drunkenness, revelings of such like, of the which I tell you before. See, it is by word of mouth, diba? Of the which I tell you before, as I have also told you in time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God. So he told them this teaching. Now, he is writing it now. So what he told them before, he is now writing. Will it contradict the word of mouth, that the word that came from the mouth of the Apostle Paul? Will it contradict the written thing now that he is writing in reminding these people that these things will not inherit the kingdom of God? So, what do I mean? What I mean is, written tradition or written teachings must not contradict with the word The tradition that was handed by word of mouth. What the Catholic Church is doing is very glaringly foolishness, very glaring, very glaring deceit. They want to deceive people. They want to make a lusot and scapegoat about their teachings which are not founded in the Bible and which are contrary to the Bible. That's why they are misinterpreting 2 Thessalonians 2:15. Why do I say that? They are misinterpreting it. They say that there is no purgatory in the Bible. There is no rosary in the Bible. It is one of the traditions and the dogmas of the Catholic Church. If it came from the apostle, you must not find any contradiction between their tradition and what is written in the Bible, and what is written in the Bible. When you pray, you must not repetitiously pray because God hates that kind of prayer. Now, the tradition of the rosary, does it conform to the written tradition in the Bible that when you pray, you must not pray repetitiously as the Gentiles do? Praying the rosary is contrary to what is in the Bible. How will you now believe that that tradition came from the apostles? It is anti-Christ. It is against the apostles. Christ prohibited Christians to pray repetitiously. That makes your prayers in vain. So, it is just a lusot or scapegoat of the Catholic Church to tell their people that there are things we believe that is not written in the Bible because it was not written, it was handed by the apostles by word of mouth. If it came from the apostles, the apostles will not contradict it in the writing of the traditions, in the written traditions, in the written epistles. They will not contradict each other. But what happens to the Catholic Church is that it is very glaring that their traditions are all contrary to the Bible, to their own Bible. Thou shalt not make any graven image. It is exactly what they are doing. Thou shalt not call anyone on earth Father. It is exactly what they are doing. The tradition of having a father, a universal father, a universal pope, originated from the time of Ennodius 521 BC, 500 years after the death of the apostles. So that tradition came from, not from the apostles, but from Satan, because it is against the teaching of Christ. Call no one your father upon the earth, because there is only one Father which you may call, that is in heaven.
So, ewan ko kung alam mo, dapat hindi ka umanib muna sa iglesia, kapatid. Ginagawa mo ang pagsusuri mo sa loob ng iglesia. Wala ka kasing tiwala. Kung nagtitiwala ka na alam ko ang itinuturo ko, at nagtitiwala kang ang samahang ito'y sa Diyos, hindi ka magtatanong ng ganyan. Bakit mo ini-entertain yung kagaguhan ng Katoliko? Yung katarantaduhan ng mga alimuog na napapagsasagap mo sa labas ng iglesia? Ibig sabihin, hindi ka nagtitiwala sa turo sa samahang ito. Eh, ang masasabi ko sa'yo, kahit sinong pastor at pare ang kolektahin mo sa buong mundo, hindi ako aatras. Hindi ko atrasan lahat ng tarantado na yan. Panluloko ginagawa niyan eh. Sasabihin mo, meron daw tradisyon niya. Sinabi ng mga apostol, di nakasulat sa Biblia. Kaya hindi tayo dapat laging nagbabatay sa nakasulat. Kundi ba naman kayo gago? Yung sinabi ng mga apostol, sinulat nila yon pagkatapos nilang sabihin. Alam mo bang yung aklat ni Mateo eh, isinulat eh, matagal na namatay si Kristo? Hindi naman agad, they do not write as it happened. Many years have passed after the event happened, when they wrote their epistles, their gospels. The book of Matthew was written approximately 41 AD, meaning about 30 years after the assumption of the Lord Jesus Christ. The book of Mark was written in the year, approximately it was written in the year 60 to 65 AD. So it was written very lately after the incident happened. So what they have handed down to people from their mouth, they wrote. There is no such thing now as tradition which are not written in the Bible. What they wrote are complete. In the time of the apostles, when they were not yet writing the Bible or the Gospel, they may be passing traditions or teachings by word of mouth. But later they converted it into epistles after they have preached personally to people. What they have preached, they now write in order to remind the people of what they have preached. So there must be no contradiction between what they have preached by word of mouth than that which they have preached by pen and by paper. There will be no contradiction. Ewan ko kung nauunawaan mo ako, kapatid, pero naiinitan ako eh.
Ba't ako nainitan? Ah. Ewan ko kung naiintindihan mo ako kasi yung sinasabing ang palusot ng Katoliko, meron daw hindi nasulat na mga tradisyon. Kaya sila may mga tradisyon. Eh lahat ng tradisyon yung bugok eh. O ngayon, sasabihin, bakit kailangan lang puro tayo sa Biblia magbatay? Eh kasi pinakumpleto ng Diyos lahat ng isusulat at dapat masulat para kumpleto ang aral na nakasulat na impormasyong nasa Biblia. Bakit? Eh kasi lahat ng inuutos ng Diyos, ipinasulat niya sa mga apostol. O, pakinggan mo ha, 28:20.
Mateo. Naituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng mga panahon.
Sino sinabihan niyan, kapatid na Luz?
Ang mga apostol po.
Nung sabihin sa kanila ni Kristo yan, na ituro lahat ng utos niya, saan niya sila pinapapunta?
Pinapapunta po sila sa lahat, na, sabi po, gumawa ng alagad sa lahat ng bansa.
Ayon. So, ang scope ng kanilang pangangaral, kailangan masakop nila lahat ng bansa, kapatid na Luz, tama ba?
Tama po.
Eh, alam ba ng mga apostol na mapupuntahan nila ang lahat ng bansa o alam nilang hindi nila kayang puntahan lahat ng bansa?
Alam po nila hindi nila kayang puntahan lahat ng bansa.
Kasi sinabi sa kanila ni Kristo, hindi ninyo malilibot nga ang buong Israel hanggang dumating uli ang anak ng tao, eh, di ba?
Tama po.
So, alam ng mga apostol, di nila matatapos lahat ng kanilang trabaho hanggang mamatay sila, hindi nila matatapos, tama?
Tama po.
Eh, paano nila maituturo lahat ng utos ni Kristo? Ang ginawa ni Kristo, inutusan silang isulat yung turo nila. Lahat ng utos niya, pinasulat niya. 14:37 ng unang Korinto.
Kung iniisip nino man na siya'y propeta o ayon sa Espiritu, ay kilalanin niya ang mga bagay na sa inyo'y isinusulat ko na pawang utos ng Panginoon.
So, yung salitang pawang, ang kahulugan nun, lahat. Pawang utos. Pag sinabing ginagamit yung salitang pawang, kagaya ng salitang bawat, ang kahulugan nun, it entails the whole thing, lahat. Bawat, pawang, ang kahulugan, lahat. O ngayon, kung ang lahat ng isinusulat ko, sabi ni Pablo, ay pawang utos ng Panginoon, O para pala matutunan ng mga taong sa lahat ng bansa, eh, ituro nyo sa kanila lahat ng utos ko. Paano matuturo? Pinasulat. O meron ba ngayong utos o sa tradisyon o aral na hindi nasulat? Meron ba ngayong hindi nasulat? Ay, lahat, ituro nyo lahat eh. Sabi naman ng Panginoon Kristo, turo nyo sa kanila. Teach them whatsoever all things I have commanded you. Ay, pinapaturo niya lahat. Eh, paano maituturo sa lahat ng bansa? Pinasulat niya. Sulat niyo. Sabi. Eh, yung ba sinulat nila kumpleto? Kumpleto. Sinabi ni San Juan, sinasaksiyan ko, huwag niyong dadagdagan, dadagdagan kayo ng salot. Sinasaksiyan ko, huwag niyong babawasan, aalisin ang inyong bahagi sa punong kahoy ng buhay. So, ang mga nagsulat ng mga apostol, meron silang pagsaksi na lahat ng sinulat nila kumpleto. O, di ba? O ano ngayon ang tradisyon na kailangan hindi na isulat at kailangan idaldal ng pare? Lokohin nyo lelong yung panot, mga demonyo kayong pare kayo. Gagong mga walang yung pare ito. Tradisyon, purgatorio, ha? Limbo, pinagtuturo. Yung mga iglesia ngayon na yan ang paniniwalaan mo para magduda ka kay Kristo, kapatid. Ang hina naman ng pagkakilala mo. Eh, umaamin niyang iglesia na yan na ang kanilang aral ay wala sa Biblia. Kamakailan lang inamin ng Papa na wala naman daw talagang limbo eh. Eh, alam mo, pagka-scientific mind ka, hindi ka na maniniwala dyan sa gagong Katoliko na yan.